Hi everyone! Mainit na hapon sa inyong lahat. Welcome back sa ating channel, guys. So ayan, meron pala akong bagong i-share sa inyo. Itong mga to guys. Ayan, kung napapansin niyo, nandito na sila sa ano, malaking pot kasi nilagay ko sila dito guys para mas lalaki pa sila ng bongga kasi nasa malakihang, nasa malakihang pot na sila guys. So, isa dito na nirepot ko sa mas malaking pot guys. As you can see, si Korean Rosette. Parang three pots ito lahat yung nilagay ko dito. So, ayan sila guys. Oh. Ayan, tatlo to sila dito. Three stems. So, nilagay ko sa isang pot. At saka si hybrid na Lovely Rose. So, tatlong pot din ito guys. Ito isa, dalawa, tatlo. So, ayan sila dyan. Malaking pot din itong napaglagyan ko sa kanya guys. As you can see naman, diba? So, meron pa doon sa kabila guys, yung mga transfer ko din sa malakihang pot. Tingnan niyo yung aking Americana. Naputol yung dahon niya dito kasi yung spider plant dito sa taas ay nahulog patungo dito sa ilalim. Feel ko yung aming pusa. Dito na naman siya humihiga guys. Tapos, na ganyan niya dito, nahulog yung ating spider plant na yan. Tapos dito siya nahulog sa ating Americana. So, tingnan nyo oh. Maganda na sana to sa Americana guys. Kaso nga lang, na ano siya, naputol yung dahon dito guys oh. Pero, sige lang, sana makarecover yan kaagad. Ito yung isang Americana ko guys. Ayan, super stable na ng mukha niya, diba? So, ayan yung iba nating mga cactus. So, ipapakita ko sa inyo yung isang ano ko guys, pinapropagate. Ay, dalawa pala sila. Nandun sa full sun. So, dito tayo guys. Tingnan natin. <coughs> Tingnan nyo guys, yung mga pusa. Dito sila tumatambay sa aking succulents. Tingnan nyo guys. Oh. Diba? So, dyan sila dumadaan dyan sa likod, patungo doon. So, may tendency talaga na mahuhulog yung ibang succulents ko dito. So, sila yung ano dito, gumagala-gala. Tingnan nyo guys, diba? O, dyan sila pumupunta, patungo dyan sa ilalim, patungo doon. So, yan yung ruta nila guys. So, ayan sila dito, hindi na sila naaarawan. Ayan, ang dami na nating succulents guys. Tingnan nyo naman oh. Ang daming mga baby sa ilalim. Senato Filtana. Oh, diba? Ang laki na nito guys. Ipapakita ko sa inyo yan oh. Ang daming babies. Sa isang stem, ang dami. Parang lima or anim. Ayan.
Tapos yan yung iba dito. So, ipakita ko sa inyo yan guys. Yan yung pinopropag, ay, nirerepot ko sa malakihang pot. Ayan siya, diba? Napakainit banda dyan. So, nung dati guys, nasa pot siya na maliit. Yung pot niya is kagaya niyan. Yan, yung pot niya dati. Yan. So, transfer ko siya dito kasi gusto kong lalaki siya ng lalaki guys. Ayan. Ang ganda, diba? So, yan yung ginawa ko kayo. Nag-transfer ako sa mga, ano, malalaking succulent sa malakihang pot. O, ang init na ngayon dito guys. Parang mag-alas dos na sa hapon. O, diba? Babad to sa ano dito. Init. Ayan. Tapos, dito banda guys, meron akong transfer din. Ayan. Parang si Suyon to kung hindi ako nagkakamali. So, nilagay ko siya sa malakihang pot. Kasi nung dati, nasa ganyan din siya guys. Tapos, ngayon, nasa ano na siya. Super laking pot. So, next ko na itra-transfer guys ay yung mga lush na succulents. Kagaya nito, since malaki na siya, ito-transfer ko siya soon. Ito, tingnan nyo guys, di ba na-transfer ko na si ating ghost plant. Ay, ghosty. Di ba? Ghost plant or ghosty, ayan siya. So, unti-unti ko silang tina-transfer. Kagaya niyan, kagaya nun. Di ba, ang lalaki na ng iba. Tapos, ito oh, gusto ko i-transfer siya sa napakalaking pot, si Silk Pill at saka yung ating, ano ba yung I D nito? Pareha silang dalawa guys, pero yung mukha nito ay super stress talaga kasi binilad ko siya sa direct sunlight. So, ito yung nangyari sa kanya. Tapos, ito yung medyo filtered sun lang yung na-receive. So, ngayon, nilagay ko siya sa filtered guys kasi grabe, parang pale na yung kulay doon sa direct sunlight. So, ayan na siya. Ang grabe ng kulay dito guys, oh. So, ayan sila. May baby din ito guys. Tingnan nyo, oh. May baby sa ilalim. Gusto ko sana i-transfer to guys, oh. Kasi lumalaki ito ng bongga si Peach and Pride. So, ayan sila dyan. Ito din, oh, si Luella. Gusto ko i-transfer din siya sa malakihang pot. Ayan. Soon. Ita-transfer natin sila guys. Tapos ngayon guys, samahan niyo akong i-cut natin yung mga flowers ng ating succulents. So, dito natin unahin. Ayan guys. Ika-cut natin yung mga flowers kasi dito pumupunta yung mga nutrients ng mga nilagay natin na ano, fertilizer. Doon pumupunta yung mga ano, mga vitamins, mga nutrients na sana sa succulents natin, 'di ba? So, nagfo-focus yung, uh, yung nutrients sa ating flowers. So, need siyang pugutan natin guys para Yung mga nilagay natin na pampataba ng ating mga succulents, mag-focus talaga sa ating mga halaman, hindi sa flowers. So, ayan. Ayan yung mga flowers guys. Kunin ko yung mga napuputol ko. Tapos, eh, ano natin siya. Ayan. At saka ito. Ayan sila guys. So, meron pa dito. Ayan. Ang daming flowers. Ayan, cut-cut lang tayo. Ito. Hala, nagbo-bloom na pala ito guys. O, yung aloe natin. Tsaka na natin siya pugutan ng flowers guys kapag ano, parang ganito na oh. Old na siya. So, need na siyang pugutan. Dito na naman tayo. Ito pa. Meron pa dito guys. Ayan. Nandun pa sa kabila. So, doon tayo guys sa center ito. So, pugutan natin to. Meron pa dito. Ayan, ayan. Tapos ito. Ito. Ayan. Ang daming flower dito guys. Tingnan niyo. Ayan, ang dami. So, kunan natin guys para hindi siya matanda tingnan. Ayan. Ang dami. Ito oh, parang naano na siya. Ito din. Ayan oh, may bulaklak na pala to. Hindi ko namalayan guys. At saka ito. So, kunin lang natin yung mga flowers. Ah, meron pa dun. Ayan guys oh. So, dito tayo. Ayan yung flower. Meron pa dito oh, sa mga zebras natin. Namumulaklak yung mga zebras. Parang wala na. Wala na, di ba?
Ay, punta tayo doon. Ayan, ang daming flowers, oh. Oops. Oops. Parang wala na guys. Ay, nandun pa. Nandito pa guys yung ating mule. Namumulaklak yung ating mule. Ayan. At ito oh. Si Sedum lucidum. Parang wala na. Ay, may ano pa dito. Flower stalk. Ayan siya. Okay. Ay, meron pa pala oh. Tingnan niyo yung flower nito guys. Ah, maganda yung flower niya. Parang pula. So, mamaya ko na lang to anuhin guys kapag magbo-bloom na siya. So, unti-unti natin kunin yung mga pinugot natin ng mga flowers galing sa ating mga succulents guys. Ayan siya. Saan na ba yung iba? Ah, meron pa pala dito. Ganyanin lang natin. Ayan. Meron pa dito. Ayan. Saan na ba yung iba? Ah, parang nandito. Ayan guys, yung flower stalk. Ayan. Tapos ito. Oops. Nahulog siya. Ayan pa. Dito na naman tayo guys. Ayan. Ito. Ito. Yan. Ito. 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 Doon tayo sa kabila. Ay, meron pa pala dito guys. Ay, naputol na pala. Ayan. Ayan, ang dami. Ito, ito. Ito, ito. Ayan, dami na guys, oh. Iba-iba kulay. Meron pa. Meron pa. Ayan.
Meron pa dito sa zebras natin. So, need talagang kunan ng mga flowers guys kasi yung mga mealybugs din, dito sila nag-aano, dito sila pumupunta yung mga mealybugs. So, dyan sa gitna ng ating flowers. So, isa din yan na makapag ano ng mga mealybugs sa ating succulents, yung mga flowers nila. May flower din pala yung ating ano dito guys, oh, yung ating aloe. Pero mamaya ko na lang siya tatanggalin kapag ano na, papatuyo na yung kanyang flower stalk. Ayan, di ba ang ganda? Yan yung flower stalk ng ating aloe, hybrid aloe. Ito din guys, mamaya ko na din to ano, kunin yung flower na to kasi ang gaganda oh, tingnan nyo. Yellow yung flower nito. Mamaya ko na lang siya tatanggalin kapag patuyo na yung mga flowers niya. So, ito na pala yung mga nakuha kong bulaklak guys. Tingnan nyo naman. Ang dami! Super ganda tingnan guys. Ayusin ko to mamaya. Tapos, ano natin, picture natin. Ayan na sila guys. Oh. Ang gaganda ng mga kulay, 'di ba? Ayan. Kuha ko guys ng mga flowers ng ating succulents, 'di ba? Ang ganda. Ayan, iba-iba yung kulay guys. Merong yellow, may medyo peach ang color, may pink. Ayan, meron ding orangey na color, meron ding white. So, ang gandang tingnan guys. Gusto ko sanang ilagay siya sa vase hanggang matuyo siya. Para ano, para maano natin yung mga flowers nila, 'di ba? Kasi ang sayang kapag itapon na natin sila. Ayan, super ganda guys. Ayan, ang dami. Dito lang po muna nag-i-end yung ating vlog guys. Just a quick update dito sa ating mga succulents dito sa labas. So ayan, na-harvest ko yung mga flowers ng ating mga succulents ngayon. Tapos, nagre-repot tayo ng mga succulents from smaller to bigger pots. So, ito na lang muna guys, yung update today. Happy Saturday pala sa inyong lahat. And please don't forget pala to subscribe sa aking channel. It's me, Rayvin. Bye everyone. Enjoy your day and God bless you all. Ang ganda guys. Ayun. Napakadaming flower. Ayan.